Good morning, good morning mga kabraso. Ah, announcement na naman tayo. <clears throat> Sa ano, mga July twenty-eight, July twenty-eight, ah, magparapol tayo uli mga kabraso.
twenty-eight.
Ah, gagawa tayo ng equipment ngayon para ipakita ko sa sunod na araw sa inyo yung ipaparapol natin sa twenty-eight. Kaya pwede na kayo mag-comment ngayon, idol. Mag-umpisa na kayo ng comment para pagdating sa twenty-eight, marami na yung entry nyo. Yung iba pa rin nagtatanong na pasali daw sila. Para sa inyo to lahat, idol, wala akong pipiliin. Pwede kayo sumali lahat. Kahit sa, sa Mindanao kayo, Visayas, pwede kayo sumali. <clears throat> Tsaka inuulit ko, wala kayong babayaran sa akin. Matatanggap nyo yung, yung gamit na wala kayong gagastusin. Ang pinakatulong nyo lang sa akin yung subscribe and like sa YouTube channel ko mga guys. Ito yung uh, YouTube channel natin. Kaya ito pala yung natapos natin kahapon. Uh, order na to siya. Kaya guys, uh, kapag maganda na yung signal natin, kasi nagluloko yung internet natin ngayon, uh, araw-araw ko mag-live. Kung pwede lang doon kayo mag mag-comment sa live ko, kasi doon tayo magbabase ng ano natin, ng entry nyo sa live na, sa live ko guys. Tsaka sa pwede rin <clears throat> pwede rin sa ano sa sa ano sa video video ko. Tsaka sa live, mas maganda sa live kayo mag-comment. Tsaka inuulit ko guys, sa pag-raffle pala natin, kailangan nandun din kayo sa sa live ko, kasi kapag wala, kahit mabunot yung pangalan nyo, mag, mag-count lang tayo kahit one minute. Pag hindi nyo, pag hindi kayo sumali sa live ko, ipapasa na, ay, ipapasa natin sa iba. Kasi nakakaya naman dun sa iba na sumasama sa live natin, diba?
Mabunot ulit.
Kasi katulad nung dati, iilan-ilan lang ang umano sa live live natin. Kaya ganun na lang guys. Uh, subaybayan nyo yung video natin para alam nyo yung kung paano sumali. Kahit sino guys, kahit sino. Wala akong ano dito pinipili. Tsaka bago tayo mag-promo, ah mag parang akong lasing.
Opo. <laughs>
Bago tayo mag-raffle, sa live natin bubunutin. Kaya patas yan, patas. Kaya good luck. Tsaka sa live ko guys ha, sa live natin.
Araw-araw tayo mag-live. Kaya pwede kayo mag-comment doon kasi pin pinaka-entry nyo na yun guys. Sa July twenty-eight, abangan nyo. Mga pagswertein, mga limang kabraso naman yung pipiliin natin. Kaya good luck, good luck.